sumayong so, adlaw kaninyong tanan no? kining nakita ninyo nga nindot kayo nga Kostal Roderian ni sa may municipality o Borgos sa Siargao Surigao din no? Unya, sikat kayo ni nga kalsada samot na o kanang high tide kay tungod ang bawod ni nindot kayo tanawon Unya, ma experience yun ni mga murag na aka sa laing nasod pero naara ka diri sa Siargao kani akong giingon o gusto ka maglaglaag unya tama-tama ray mo budget pili agad ninyo ng siyargaw kay dili itu yun okay? ka magmahay kung maglagla ka diri ag kay nindot po ng mga kalasada diri abaw niya sipti ra magmotor-motor ka na kung hinihinay ra po ka magpadagan pero kung hasta pun, nimong mong kusuka magpadagan nga mura po kag mura po ka gigokod o santil mo aw impas gunay mo ang tohon Mula na maginahina ilang yun. Kay diriya sa Siargao, ma-feel yun nimo ang probinsya, ma-feel yun nimo ang kanang dagat, ma-feel ni mo ang karilax, diri ang nga lugar. Kung nagplano-plano, gani ka nga mo ato, o Siargao, i-appel yun ni ang itinerary nga dapat makamotor-motor ka aning dapita. Kay grabe yun ni Nindota, dili yun ni, ni kamahayan ni Kamahayat. relax ang itong istoryahan, awala ah, oy. Grabe ka peaceful yun isla. Oon makita yung mo nga grabe. O katong wala, siguro na nag-iagbag yun. No? Grabe ni mga lubi dili ba? Grabe ang kanindot. Pero karon na uli-uli ana. So, nibalik na po ng iyang tinuod nga kagwapa. O dito, bitaw nga daghang mga nangatawong mga bata. karon nga gipanganak, gikan sa siyargaw. Kay tungod ang uban na riyan naman naghanimol. Kay grabe ang kanindot sa lugar. Grabe dili jud ka magmahay mula ka ning isla. Ay syempre kung bag-ong minyo mo grabe makahuna-huna man jud mo og taman kay Makaplano plano jud mo kung sa inyo ang future para sa inyo ang kinabuhi sa inyong asawa og uban pang mga kaubay <coughs> Siya dog magrides rides mo ani nga kalsada og dili siya maigugma sa imuha. Sigurado mo pikit gyud gako sa imuha sa Samot nag mukurbada kag sinto cinta. Pero bitaw ay advice lang nako ay nahinay lang yung tapadagan sa motor kay grabe pud baya ang uban na camping pud baya oh, na diring dapita ma feel good nimo ang ka-relax grabe probinsya na probinsya yun ang dating ba mo nang wala ay wato kay may istorya huwag makalaag kang share basta magrinta lang ka og motor wala na may experience na ni mo lugar kining municipality si o burgos so kung gikan ka og dapa siyempre kung gikan, kagdapa, kag gikan ka dapa kay gikan man ka huwag surigao city mga kuandran eh mga 2 hours or 1 and a half dipindi rin pagpadagan ni mo. pero mas gwapog yung maghinay-hinay lang ka sa imuang motor kay para dili ka madisgrasya o dili po ka makadisgrasya o niya at po ka magtanaw sa mga beauty ring dapita ba so malingaw ray mo ang mga mata malingaw ray mo ang jowa o uban pa so nga magpadagandagan pa mangkagkuso kung pwede ra mang maghinay-hinay mas lami ba yan ang part hinayan ra